D A PhilRice, Usapang Palayan sa Radyo, kinig na!
May problema ka ba sa iyong palayan o nais mo bang matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa pagpapalay? Huwag mag-alala, sa Usaping Palay, PhilRice ang katuwang mo. Ang PhilRice Text Center P T C at PinoyRice Knowledge Bank ay ang maaasahan na sources ng sagot at gabay sa mga katanungan o suliranin tungkol sa palay. Hindi mo na kailangan magpunta sa alinmang opisina. Sa ilang click at type lang sa iyong gadget, makakakuha ka na ng mabilis at digital na impormasyon. Kaya't huwag nang mapatumpik-tumpik pa, alamin ang tungkol sa P T C at PinoyRice na handang magbigay ng konsultasyon sa mga magsasaka araw-araw sa pamamagitan ng tawag, text o online search. Bukod sa mga magsasaka, maaari ring gamitin ito ng mga extension workers, researchers, students at iba pang stakeholders sa rice industry. Mga kapalay, hindi lamang natin mapapakinggan sa mga anunsyo ang PhilRice Text Center, makakapanayam din natin ang lead agent nito, kaya tumutok na. Makakapanayam po natin ngayong araw ang Senior Science Research Specialist mula sa Development Communication Division at lead agent ng PhilRice Text Center mula sa D A PhilRice na si Mister Frederick M. Saludes. Magandang umaga, sir.
Magandang umaga po, uh, sir, at lalo na po sa ating pong mga kababayan na ngayong umaga po ay nakikinig po sa ating programa na AgriSaka.
Mm-hmm. Sir, maaari po ba naming malaman sa anong pangalan po namin kayo pwedeng tawagan?
Ang tawag po nila sa akin dito po sa PhilRice ay Kuya Fred.
Okay, Sir Fred. Sir, magtungo na po tayo sa ating topic.
Uh,
Nabanggit po natin sa intro kanina yung PhilRice Text Center at yung PinoyRice Knowledge Bank. Maaari po ba ninyo kaming bigyan ng kaunting background tungkol sa mga serbisyong ito?
yun po, uh, una po, magandang umaga po muli. Ang PhilRice Text Center po ay isa po sa mga serbisyong hatid ng PhilRice. Ay ito po ay sa pamamagitan ng text or tawag po uh, sa mga cellphone po natin.
Mm-hmm.
Bali ito po ay na-develop uh, para po doon sa mga intended po na mga kliyente ng PhilRice, which is ito pong mga magsasaka. Dahil po dati, ang pagpapalaganap ng impormasyon ay mula po sa kanila pong mga agricultural extension worker na itinuturo po muna sa mga sa kanila ng mga research institution gaya ng PhilRice bago po makarating doon po sa mga magsasaka.
Mm-hmm.
So ito po, direkta na pong maipapaabot ang mga impormasyon uh, mula po sa research institution gaya po ng PhilRice na direkta po sa mga magsasaka. Ang iba naman po, meron din po tayong uh, online platform na kung saan dito po naman namin inilalagak o yung binabangko yung mga kaalaman tungkol po sa pagtatanim ng palay na tinatawag na po natin na PinoyRice Knowledge Bank. So, dito po, isa-search lang po sa internet uh, yung pinoy rice dot com para malaman po ninyo yung halos lahat ng impormasyon na patungkol sa pagpapalay na ako po dito sa ating bansa.
Okay po. And uh, Sir Fred, uh, papaano po ba ma-access ang, ng ating mga kapalay, lalo na po ang uh, mga magsasaka, ang uh, ito pong tinatawag po natin na PhilRice Text Center at PinoyRice para po sa kanilang mga katanungan?
Ayan po. Ang number po natin sa PhilRice Text Center ay zero nine one seven, one one one, seven four two three. Uh, kung ma- makakalimutin po kayo, ay yung last four digit po, ang, katung ang katumbas po niyan kung doon po sa ating uh, tab ay yung word po na rice. So, one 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 rice.
Mm.
So, madali na pong tandaan. So, pwede po silang mag-text o tumawag po sa amin. Yung tawag po ay mula alas otso ng umaga hanggang alas singko po ng hapon. Ay handang-handa po kami sumagot. Pero sa text po naman ay twenty-four seven po. Pwede po sila mag-text po sa amin. So kung halimbawa po na kami po ay hindi available uh, kapag out of office hours, ay kayang-kaya naman po natin sagutin through uh, tinatawag po natin na uh, keyword. Halimbawa, ang gusto pong malaman ng isang magsasaka ay tungkol sa binhi na itatanim niya, ay i-text lamang po yung pangalan po ng variety. Halimbawa, R C two one six. Yun lang po ang iti-text ninyo dito po sa number namin. Then automatic na po yun na magre-reply po kami sa inyo kahit po gabi o kaya madaling araw. So, Ganun lang po kasimple. Yung mga subjective naman na mga tanong po nila ay pwede rin po kayong mag-text po sa amin. Uh, mas mainam nga po na malaman po muna namin. O, halimbawa, may problema sa palayan, ay ma-diagnose po namin kung ano po yung ta- talagang sanhi. At nang mas tama po yung aming maibigay po na uh, advice. So, doon naman po sa PinoyRice Knowledge Bank, yung atin pong ita-type doon po sa search bar, doon po sa internet, i-type nyo lang po yung pinoy rice dot com. So, ano na po yung Pinoy, saka rice. So, pupunta na po kayo sa website natin. So, nandun po, meron po kayong makikita po roon na tungkol po sa pagpamamahala ng palay. So, naka uh, tab na po yun kung aling yugto ng pagpamamahala ng tanim po natin yung gusto po ninyong malaman mula po pagpili ng binhi, paghahanda ng lupa, sa pamamahala ng tanim, sa pataba, sa tubig, sa peste, hanggang po sa pagsisinop ng ani. Nandun din po yung mga listahan ng ating pong mga accredited seed grower. Kaya no, nandun din po yung mga binhi. So, uh, i-click nyo lamang po doon para makita po ninyo yung mga katangian. At ang mainam po, meron po doon mga downloads. So, pwede po kayong mag-download ng mga babasahin para sa po sa mga uh, kasama po natin ng mga extension worker. Halimbawa, gusto po niyong makakuha ng mga presentation, ay pwedeng pwede po niyong i-download ng libre. O kaya naman po sa mga mahihilig pong makinig, dahil mahina na po yung uh, mata para makabasa, pwede rin po ninyong i-download doon yung mga interview ng, ng ating pong mga experts uh, patungkol po sa iba't ibang pamamahala ng So, kaya po natin tinawag na bangko ng kaalaman sa pagpapalay dahil halos kompleto na po yung nandoon po sa website na PinoyRice Knowledge Bank.
Mm-hmm. At ito din po ba, sir, ay translated sa Tagalog or merong English-Tagalog po ba na pwede po silang mabasa o ma-download?
Yes po, uh, meron po doon na Uh, pwede nyo i-change po yung language. So pag-click nyo po doon sa uh, website, meron po doon dun sa pamamahala ng tanim. Pag-click po ninyo doon, uh, una po kasi ay naka-English version po yun eh. So i-click nyo lang po yung rice production. So pag pagbaba po ninyo, pag-open po nung interface niya, meron po doon naka uh, lagay po na tab na English. So i-click nyo lang po, magda-drop down. So mamimili na po kayo doon kung gusto po niya ng Tagalog, Cebuano, Ilocano, at Hiligaynon. Pero yung mga materials po ay hindi po lahat ay translated sa uh, iba't ibang language.
Mhm. Mm.
So yung mga major po na impormasyon ay yun po yung translated.
Okay po. At ah, sir, dun naman po sa text center yan, ah, usually po gaano katagal bago makapag-reply po dun sa message po ng magsasaka?
Normally po, ang amin pong task uh, bilang kami po yung uh, nakamonitor na sumasagot, ay within ten minutes po, masagot po namin yung mga critical po na mga tanong. Pero kung keyword po ang ginamit natin at kaya lang po, naka, uh, simple lamang po yung inyo pong tanong, within two minutes po ay masasagot po natin yung mga katanungan.
Mm. Mhm. Eh dun sa tawag po ba sir, syempre isang text center lang po ito, no? Isa lang po ba ang sumasagot dito? Or marami po kayong sumasagot? Or minsan syempre dahil kung sabay-sabay po yung mga tatawag, talagang hindi masasagot.
Mm.
Yes po. Ayun po ang isa po sa ini-improve po namin ngayon dahil po yung call service po natin ay ako lamang po yung nakakasagot.
Mm. Oh.
Hala.
Uh, ginagawa po natin ng paraan pag gumagawa po kami ng plano na gawin siyang parang call center para po
Call center. Mm.
Mm.
ma-forward po namin yung mga uh, tawag kung hindi po available yung isang linya po natin. Kasi uh, isang linya lang po yung uh, gumagana po sa ngayon.
Mhm. At ah, ayun pala. <laughs> Ikaw lang po ang sumasagot, sir.
Hmm.
Paano ka pa nakakapagtrabaho, sir?
Nga po eh. <laughs>
Uh, <laughs> yun po.
<laughs>
Uh, hindi na po uh, katulad ng call center na sobrang dami. So may mga times lang naman po na uh, umaabot din po kami ng maraming calls, lalo po pag uh, bigayan ng binhi,
Mhm. Mm.
Mm.
then may mga serbisyo po ang D A na gustong linawin. Isa rin po tayo sa tumatanggap ng mga tawag po nila at uh, pinapayuhan at pinapa Uh, alala po sa kanila kung paano po nila ma-avail yung mga program dito na ibang agency.
Mm-mm.
So, kaya-kaya pa naman, sir.
Mm-hmm.
<laughs>
<laughs> Hindi naman kayo pinaghihinalaan ng asawa niyo, sir. Lagi may kakol. <laughs>
Ah, hindi naman po, ah, kasi yung call po natin ay mula po alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon.
Ah, yun. Oo nga naman po. <laughs>
Sir, ano naman ano ano naman po yung mga karaniwang tanong na natatanggap ninyo mula sa ating mga kapalay na nagpapadala ng mensahe o tumatawag?
Ayun. So, yun po yung isa rin po sa ginagawa po natin. Ano? Ah, ina-analyze po natin yung ano po ba yung mga ah, karaniwang tanong. At uh, yun po yung ginagawa po natin ng report. So, pinakakaraniwan po na tanong ay patungkol po sa mga binhi natin. Sa ano ba ano ba yung mga katangian ng binhi.
Hmm.
Lalo na po sa mga ganitong buwan, yung magtataniman. So, yun po yung may pinakakaraniwan. So, pag nakatanim na, after na po yung taniman season, so, dyan naman na po nag-a-arise yung tungkol po sa pamamahala ng pataba at saka peste. So, depende po sa season kung sa crop stage. So, doon po, uh, kumbaga, uh, alam na po nila yung mga uh, tanong. Uh, alam na po nila kung anong stage. So, depende po sa crop stage yung magiging tanong ng mga kababayan po natin. Uh, yun na po yung po yung mainam kasi uh, doon din po kami nagbabase uh, ng mga uh, serbisyo po namin. Halimbawa po, yung rice tips na tinatawag. Uh, kumbaga po sa isang probinsya o region, may isang topic po na tinatanong. So, halimbawa, may peste po na brown planthopper uh, sa lugar po na ito. So, yun naman, pinapadala po namin kaagad yung probinsya po na yun. Pinapadala po natin ng mga impormasyon patungkol po sa pamamahala ng peste na yun. So, napakainam po na nakikita rin po natin na kung ano-ano yung mga tanong po nila.
Mm. Sir Fred, ano po yung mga, mga pwedeng idulog sa mga digital platform na ito? May specific topics lang po ba na pwede?
Generally po ay patungkol po sa pagpapalay, pamamahala ng palay. So wala pong specific na ganito lang na uh, impormasyon ang Kaya po natin sagutin. Actually po, ang PhilRice Text Center din po um, ginagamit para halimbawa, uh, may mga kababayan tayo, kaya may mga uh, ibang partner po natin na gustong bumisita dito sa PhilRice at sa ibang branch po natin. So, ito pong number po ay ginagamit po natin para i-cater po, ma-accommodate yung mga request po nila, uh, like uh, special visit. Kaya naman po, yung mga kababayan po natin na nais pong bumili ng ating pong mga binhi dito sa PhilRice, ay ito pong contact number o yung uh, PhilRice Text Center yung ginagamit po natin para bago pa man po sila pumunta, ay alam po nila kung ano po yung uh, available seeds halimbawa, at makatipid din po siyempre sila doon sa uh, oras, hindi po sila maabala. Uh, halimbawa, pumunta na lang sila basta, eh, wala naman po lang available seeds. So, sayang po yung uh, time tsaka po yung gastos po nila pumunta po sa mga branch po natin. So, hindi lang po dito sa PhilRice Nueva Ecija yung ating pong kinikater.
Mm-hmm.
Buong Pilipinas po, basta po may mga branch po ng PhilRice o kaya satellite office, ay amin pong sinasagot. So, nationwide po yung ating kinikater.
Okay po. At ah, Sir Fred, bago po makapagtanong or makakuha po ng impormasyon yung magsasaka, ay kailangan po ba na mag-register po ah, sila muna?
Hindi naman po kailangan na nakaregister na yung ating pong mga client bago makapagtanong. Pero simpleng hello, hi, ay tinatanong po namin uh, kung ano po yung pangalan po nila.
Mhm.
Kasi uh, ito po yung way po namin para maging uh, intimate din po yung magiging reply po namin sa kanila. Matawag po, uh, ma-address po namin, namin sila ng mas tama, uh, sir o ma'am. At uh, ang pinaka-benepisyo po kasi na nakarehistro po dito sa PhilRice ay halimbawa po yung pagpapadala po namin ng mga uh, messages, mga advice. Kasi mostly po yung atin pong mga magsasaka na nakarehistro ay iyon po yung aming pinapadalhan ng mga tinatawag natin mga rice tips. So, kung hindi po nakarehistro, ay hindi po sila makakatanggap ng rice tips po namin. Na regular po namin sinesend, uh, lalo po sa mga yung binanggit po natin, may mga lugar po na karaniwan ng inaatake ng uh, isang klase ng peste o ganitong klase ng peste sa ganitong panahon.
Mm.
So, inaagapan na po natin yon Uh, nagsisend na po kami ng mga uh, advices para maiwasan na po nila kaagad. Kasi may mga sources din naman po kami ng impormasyon like uh, data po ng Prime, mga historical data po sila. Uh, ito pong mga probinsya na to at sa ganitong buwan ay karaniwan umaatake yung mga ganitong peste. So, yung mga magsasaka po na nakarehistro po sa aming pondo doon sa probinsya na yon, yun po yung aming po uh, priority po na sinesendan ng mga information uh, para po uh, gabay po nila. So, mahirap po na kung magtatanong ay sabihin din po yung mga pangalan po nila, uh, probinsya, para po uh, mai-phone book po namin, mai-register po namin sila sa aming phone book.
Mhm. At sir, maliban po dun sa mga paraan or teknolohiya sa pagtatanim, pwede rin po ba silang makapagtanong sa tech center ng mga like programs po or assistance na binibigay po ng PhilRice para sa magsasaka?
Yes, sir. Actually po, ito po yung ginagamit din po natin to cater po yung mga uh, tanong po, like mga recipient po ng ating R S E P program. So, pag namimigay tayo ng binhi, karaniwan ng tanong dyan, bakit daw sila wala sa listahan?
Mhm. Mhm.
E gayong naka-register naman sila sa R S B S A. So, yun po yung ating inaalam.
Mhm.
Uh, halimbawa, nagbibigay na po sa kanilang lugar. Meron naman po tayong coordination sa mga kasama po natin sa R S E P at sa local D A office. Mas tama po yung pagbibigay natin ng information. At yung iba po, sir, ang tayo na rin po yung tinatanong nila sa iba't ibang program ng D A. So kahit di rin po namin saklaw, ang binibigay po namin yung mga contact number, contact person po ng iba't ibang agency na uh, makakatulong po sa kanila.
Mhm.
Kasi may mga program din po na hindi po namin saklaw, pero may mga access po kami doon po sa mga information ng mga ahensya po na makakatulong po sa kanila.
Mhm.
So yun po yung binibigay po natin para direct na po sila makapagtanong at makahingi po ng assistance sa kanila.
Okay, sige po. Thank you.
Hmm. Thank you po sa info, Sir Fred. Bilang pagwawakas po, mayroon pa po ba kayong mensahe sa ating mga listeners?
Ayan po, sa mga kababayan po natin na nakikinig po ngayong umaga. Uh, ito po ang PhilRice Text Center at ang PinoyRice Knowledge Bank ay gamitin po natin. At doon po sa mga nakakagamit na ay i-share po ninyo sa inyong mga kapwa magsasaka uh, na nais din pong magtanong para mas marami po yung ating maserbisyuhan. Actually po, na uuso na po ngayon yung tanong din po sa online. So pwede rin po kayong magtanong sa amin, uh, sa amin pong Facebook page, sa Messenger po. So pwede po kayong magpadala ng mga larawan para mas tama po yung amin pong maging advice. So hanapin niyo lang po yung D A PhilRice sa Facebook. Maging sa YouTube po ay pwede po kayong magtanong doon po sa aming mga nakapost po ng mga videos. At kami rin po yung isa po sa mga sumasagot po doon. Kaya ito pong mga iba't ibang platform, hindi lang po ang PhilRice Text Center, PinoyRice Knowledge Bank. So kasama na rin po ang Facebook, ang YouTube. Uh, napakarami po na pwede po ninyong pagtanungan. So kami po ay handang tumulong po sa inyo at kung uh, may mga nais pa pong liwanagin patungkol po sa mga serbisyo ng PhilRice, huwag po kayong mag-atubili po na magtanong po sa amin. Kami po ay handang sumagot sa inyong mga katanungan.
Alright, sir, maraming salamat po. At before po namin kayong pakawalan, baka may nais pa po kayong i-shoutout o batiin ng mga pamilya niyo, mahal sa buhay.
Ayan po, uh, binabati ko nga po pala yung una ko yung mga pamilya ko po. <laughs> Dahil nakikinig po sila. Uh, aking misis, si Arlene. At syempre po, yung mga kasama ko po dito sa PhilRice. Specifically po dito sa Development Communication Division, uh, kay Ma'am Christine, uh, siya po yung nakipag-coordinate po sa mga itong programa po natin. Lalo po sa ating mga kababayan, uh, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Uh, kahit po tayo po ay dinaanan po ng bagyo, ay sana po ligtas po tayo lahat.
Mm-hmm. Sir Fred, thank you so much po sa pagbibigay ng oras para sa panayam na ito.
Ayan po, maraming salamat din po sa pagkakataon na binigay po ninyo. Uh, God bless po at mabuhay po tayo lahat. Magandang umaga po.
Mabuhay po kayo. At yan, nakasama po natin, nakapanayam natin via phone patch, ang Senior Science Research Specialist mula sa Development Communication Division at Lead Agent ng PhilRice Text Center mula sa D A PhilRice na si Mister Frederick M. Saludes.
Okay, at uh, para po sa ating announcement, katulad po ng ating napag-usapan, kung ikaw po ay may katanungan tungkol sa pagpapalayan, ay uh, wag nang mag-atubiling mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center sa bilang zero nine one seven, one one one, seven four two three. Uulitin ko po, zero nine one seven, one one one, seven four two three. Yan, take note po natin yan at maaari rin po kayong mag-like at mag-follow din po sa Rice That Matters po sa Facebook page po yan ng PhilRice.
D A PhilRice, Usapang Palayan sa Radyo, kinig na!